Inyo pong lahat, maganda ang mga pag-uusapan natin ngayong araw na ito. At meron na kayo pa-follow up kay General Garcia, kay Emil.
Yes, at kasama na natin sa ating Zoom ang ating main host at ang ating main producer na si General Jerry Samudio. Sigurado ako may dalang payong ito kasi baka maulanan eh.
Yo, sa amin na, yung payong sa amin eh sa bangka eh, kasi sa Hagonoy,
General Jerry Samudio, sir. Parikoy.
<laughs> Magandang gabi, kumpadreng Emil at sa aking mga senior dyan sa studio, ang lumalaban para sa bayan kay General Garcia.
tiga-Hagonoy kami.
Si Sir Rene naman, ano yung battle cry natin, sir? <laughs>
Nagdadala ng payong mula Hagonoy.
<laughs> Sa bangka.
Pero ang ganda, sir, ano, no? Maganda yung nangyayari ngayon habang hinihintay natin yung guest natin galing sa Philippine Military Academy kasi magkakaroon ng examination daw. Ay natutuwa ako na <clears throat> yung kampanya para tuldukan itong tungkol sa malawakang nangyayaring corruption ho sa DPWH, parang merong ilaw na, sir. Eh. Meron akong nakita napagandang ilaw kasi kanina, kung hindi ako nagkakamali, yung pronouncement ng bagong talagang secretary ay pinapag-resign <laughs> lahat ng mga direktor, undersecretary at sa mga assistant secretary, which is ito'y tamang-tama itong panawagan na ito kasi yung mga nangyayari ngayon na problema sa DPWH, hindi maipagkakaila na itong mga tao na ito na pinapag-resign ay talagang hindi po pwedeng maglinis kamay sila.
Yes po.
Di ba, Sir Garrick at saka Sir Rene?
Yes, anong mangyayari? Sana naman hindi lang resignation, sana hanggang katapusan ay matutukan sila at
Yeah.
Hindi dapat <clears throat>
malaman ang kanilang na naging kinalaman. Sana naman wala.
magtapos sa pagre-resign. Kailangan ang hantungan, ika nga ay sa hinaba-haba ng prosesyon, eh sa kulungan pa rin ang dating.
Tama yon. Oh,
Okay. Meron akong suggestion kay Presidente Bongbong. Gusto mo nang medyo umayos yung pamamalakad ng iyong pamamahala. Mag-hire ka ng taong hindi nag-a-apply sa pwesto. Hanapin mo yung mga taong yun na merong integridad, na merong paninindigan sa buhay, at yung mga yon ang i-appoint mo sa pwesto. Huwag yung mga nagsisipag-apply. Eh, may bali-balita eh. Pagka nag-apply ka, may ano eh. Alam mo na.
May ano lang naman, may padulas.
Oo, hindi, tapusin ko. May nagsabi sa akin, bakit ba hindi mo tinatapos yung sinasabi mo? Eh, hindi namin maintindihan. Although alam namin yung tinutukoy mo, pero hindi naintindihan ng lahat. Eh, yung mga ibang posisyon daw na juicy, eh, para makuha mo,
tama yan, sir.
Yung sinasabi ni Carlando, eh magkano nga ba?
mali-maleta. Oo.
<laughs>
Eh, magkadiretso na tayo.
<laughs> Mamaya pag-usap. Sir, pag-usap.
Mali-maleta para makuha yung pwesto. Kasi yung kapalit ng dalawa, tatlo, limang, tatlong maleta, aba, eh, ano sabi nung Ilonggo, adto sa among, ginag-bulldozer, <laughs>
Pag-usapan natin yan mamaya. <laughs>
Taga saan ba si Jerry?
Okay.
<laughs>
<laughs> Tuloy natin yung pinag-uusapan natin kanina. Maraming na-miss ko na makipag-usap, makasama sa discussion niyo, sir, eh. Kaya kukunin ko na itong pagkakataon na ito, lalo na yung mga perspective ni General Garcia.
Yes. Yes, ang itatanong ko nga sana sa kanya, update doon sa kanyang advocacy na sinusuportahan natin tungkol dito sa citizenship. Ano na ba nangyari dyan sa ating advocacy tungkol dyan?
<clears throat> Oo.
At nasaan na ba yan ngayon? At dati-rati, puro binabanggit mo si Sir Tulfo. Eh, bakit nga ba ganon?
Baka merong nag-iisip na personalan kasi palaging nakapuntirya ako doon sa kanila. Nagkataon lang na kasi sila yung napakagandang masamang ehemplo ng political dynasty na pwedeng tamaan dahil sa diskurso ng mga framers noong 1986, yung mga 1986 Constitutional Commission na nagsulat, kumubog ng ating 1987 Constitution, ay talaga namang pasok na pasok sila doon sa usapan, no?
Yeah, yung citizenship.
Within the third civil degree of consanguinity and affinity, lahat sila ilan sila dyan sa Kongreso in one place? That is too much concentration of political power. Yun yung pinagbabawal. Kasi, kaya ibinabawal yun, pagka may political dynasty, hindi mangyayari yung equal access to opportunities for public service. Yun ang gustong mangyari ng ating mga mambabatas, ng nag-framers ng Constitution, para mapalakad mabuti ang ating bayan dahil marami kang bagong ulo na mamumuno para mag-isip ng maganda para sa bayan. Eh pagka political dynasty, sila-sila, katulad ng nangyayari ngayon. Kaya po yan ganyan. Kaya kasi sila-sila na lang nag-uusap eh, barkadahan. Ano ang para sa amin, ano ang para sa inyo? Walang para sa bayan, walang para sa mamamayan. Manigas kayo dyan, malunod kayong lahat sa putik.
Bumaha kayo dyan.
Oo, eh, sabihin mo, be, bakit ba bumabaha ng putik? Bakit hindi tubig ang umaanod? Abe, galing sa bundok, kakukwari nyo eh. Sila pa rin yun. See? So, pagka marami kang political dynasty, 80% pa naman eh, puro sila. Eh, ano magagawa ng 20% pagka ang namumuno eh, mga, kayayabang pa. Kala mo kagagaling. Matatapang eh, maraming, maraming pera, marami nang naisubi. Eh talagang mahihirapan tayo lahat. Kaya yun yung nilalabanan ko na ayusin natin. Unang-una, political dynasty. Pangalawa, yung natural born citizenship. Kasi kung sinasabi mong I protect the Constitution, I love the, yung ganon. Ay, may paglaban mo. Pag nakita mong merong violation, ay may paglaban mo. Pagka hindi mo pinaglalaban yan, nagsasawalang kibo ka, at hindi mo pinaglalaban na nakikita mong sinasalaula yung ating saligang batas, hindi ka kumikibo, Eh, masasabi mo bang mahal mo ang Pilipinas? Masasabi mo bang I am protecting the Constitution as I swore I will? Hindi. Eh, ang lahat yan. Wala po kahit sinong tao yung nakahambalang diyan. Basta kayo yung natural, hindi kayo natural born Pilipino at nandiyan kayo sa pwesto na dapat ay natural born. Sasagasaan po namin kayo. Eh, sabi nga nung kaklase ko eh, nag-iisa ka yata.
Hindi totoo yan.
Hindi.
We support you. At ang lahat ng mga nakakaunawa, ang problema lang yung ayaw umunawa.
Napakatahimik kasi ng majority. <laughs> Napaka-silent. Dapat ay nadidinig din. Kanina meron nag-comment sa akin eh. Sabi sa akin, General, nakita mo ba yung nangyari sa Indonesia? Hindi ba dapat ganun din tayo dito? Abay, wag kako, wag ganoon. Eh, hindi naman kako natin gustong maging ganyan. Pero gusto natin ng public, ano ba tawag mo ron?
Public clamor.
Hindi public clamor eh, kundi yung galit ng tao.
Ah, public outrage.
Public outrage. Eh, wala tayo, nanonood lang tayo. Kaya dinidribble-dribble lang tayo ng mga mambabatas. O, lilipas din yan. Ay, tignan mo, Dengvaxia, may nakulong ba?
Kaninang umaga nung naglalakad ako, yung mga kasama ko doon sa aming Homeowners Association, sabi ko, nagtanong sa akin na, General, anong masasabi nyo?
O, yun na, nahimik. Oh.
Eh, palagay ko naman po kako may patutunguhan at tayo sama-samang magdasal. Alam mo ang comment ng isang kasama ko naglalakad na babae, <clears throat> ituloy natin ang laban. Eh, hindi ko na, gusto ko na itanong, ano ba ibig niyo sabihin sa paglaban? But anyway, alam ko na masidhi ang kanyang nadaramang galit sa mga nangyayari.
Ayoko naman maging pessimistic.
Yeah.
Pero nakapag-coverage ako ng Ozone Disco Fire. May nangyari ba sa investigasyon? May coverage ako sa Napoles scam. Meron ba nangyari sa investigasyon? Nag-coverage ako sa iba't ibang mga anomalya na nangyayari. Meron ba nangyari dun sa mga pinupuntiryang iniimbestigahan? Yung nag-iimbestiga, nagkaroon ng bagong yaman. Nagkaroon ng bagong kotse. Hindi ko alam ngayon.
Yung sa ozone, may nangyari doon, may mga nakulong doon. Kaya lang, ang problema nga lang, hindi masyadong napapublicize yung resulta. Pero alam ko merong nangyari doon. Pero doon sa iba, hindi ko alam kung ano nangyari.
Oo, meron.
Pero may nangyari.
Sana nga. Kasi, ayan, nabanggit ang Dengvaxia.
Sa Dengvaxia.
Ang alam ko lang nangyari doon, may namatay, may nakarma, isa doon sa mga yon.
Marami pong batang malusog ang pumanaw dahil sa hindi tamang pagkakaunawa tungkol sa tunay at dapat na gamit ng Dengvaxia.
May nakulong ba? May nanagot ba?
Eh, hindi kita masagot, hindi ko alam eh.
Ayan.
Eh, hindi. Eh, kasi na-dribble na tayo. Pagkatapos noon, eh, wala na.
Tama-tama. O, ituloy natin yung Dengvaxia kanina.
Oo.
Ang alam ko may isa lang doon na nakarma, namatay. Pero hindi nakulong.
Ang tinutukoy kong namatay, eh, yung mga biktimang mga batang malulusog na, oo.
Biktima ng... Ayun. Napakaganda ng binanggit mo, General Garcia. I-discuss natin ng malaliman maya-maya yan. Yung pinipitpit lang natin ang contractor, pero yung proponent, eh paano naman? At yung sinasagot ni General Garcia, tama po ba? Yung
Yes, tama yan. Kasi nga dito sa mga nakararaang napapanood nating pinag-uusapan sa Senado at saka sa Congress, sa tingin, ang nakikita kong kanilang pinipitpit dyan, yung mga engineers, district engineers.
yes.
At saka ganun din, kasunod niyan, sigurado ko ang kanilang tututukan dyan yung mga kontraktor. Pero pinag-uusapan natin yung tungkol sa paano nga ba nagkakaroon ng budget insertion dyan sa ating budget. Eh hindi naman ubrang yung contractor at saka yung district engineer ang maglagay niyan dyan.
Ang proponent na
Yung kailangan, yung pasimuno ang hanapin natin at
Yung ang
yan.
kailangan, no.
maglalagay dyan, yung nasa Congress din.
Yan.
Sila ang magsasabi na ganito ang project ko, ganito ang project ko, ganito ang project ko.
Tsaka hindi ako palo na sila sa Kongreso, sila-sila mag-iimbestiga sa sarili nila.
Yes.
<clears throat> Dapat mayroong independent body, super independent body, super independent, hindi super powerful, pero super independent na malaki ang confidential at intelligence fund. Kasi pagka mag-iimbestiga ka ng ganyan, kailangan magaling ang mga taga-kalkal mo ng dokumento.
Yes. Mm.
Kung talagang, oo.
Eh, dapat lahat talagang kuwan, lahat ng involved, lahat ng may kinalaman dyan sa kanyang anomalya, dapat sila ay mabigyan ng karampatang pananagutan.
Oo. Tsaka yung ilalagay mong tao dyan, eh, yung ano, walang impeccable integrity at saka very brave.
May impeccable integrity.
Walang pakialam, walang pakundangan kung sino masagasaan, kung sino talagang tatamaan, tamaan.
Yung hindi
Magkulong tayo ng malaking tao, putya, wag na natin sunugin ang bahay.
yung mag-iimbestiga dyan, dapat hindi tumatanggap ng luxury car.
Oo, wag na natin sunugin ang bahay, wag na natin, basta ipakulong natin at pagkatapos eh, oh, kaganda. Kaya lang hindi papasa yung firing squad eh. Talagang ano eh, humane pa rin ng pagpatay. Kaya lang wala tayong death penalty, kaya matatapang ang loob eh. Kaya lang, hindi mo madadakip yung mga yan, Ka Emil.
Yes.
Hindi mo yan madadakip. Pag yung mga yan, eh, nagigipit mo na, tatakas na yan.
Hindi.
Kasi mga dual citizen karamihan dyan. Meron niyang ibang bansa na tatakbuhan na poproteksyonan siya.
So, babalik ngayon doon sa...
Pag hiningi mo, pinapadala mo dito, pinapa-extradite mo, sabihin ng kanilang gobyerno, ano, we protect our citizens, we will not send them to you para ma-prosecute.
This is... Ayun.
Yan ang katotohanan niyan.
So siguro ang gawin natin, na tuwing may programa tayo, bibigyan natin ng oras para ma-discuss natin yan.
Oo, para tutukan natin at
So, ulit-ulitin natin.
yung mga tao eh, mainformahan natin na ganito ang nangyayari. Tsaka, ay nako,
Kaya mga kababayan, panoorin po natin ang ating mga dyan at tayo maging informed at para mayroon tayong karapatang makialam.
Huwag po kayong bibitiw dahil tayo ay sinasalaula ng mga taong dapat ay nagpoprotekta sa atin. Mga taong dapat ay tumitingin sa ating kapakanan. Tayo po eh huwag titigil, huwag natin silang hayaang mamayani. Hindi po.
Pero maging payapa po tayo sa ating mga aksyon.
Oo, eh, wala naman tayong sinasabing huwag kayong maging payapa. Kasi tinanggihan ko nga yung sunugin daw yung mga bahay eh. Pwede na lang isang kotse. <laughs>
Ayo! <laughs>
May payo, akin payo ko lang.
Payag ba yung sa iyo? <laughs> Okay.
Okay. Sa ngalan po ng lahat ng mga nakinig at nanood sa atin ngayong gabi, sana po i-like, i-heart at i-share ninyo itong ating programa para mas dumami pa ang makaalam sa kapayapaan at kaunlaran. Siyempre, sa ngalan po ni Kuya Andy Vital at ni General Jerry Samudio, sa ngalan din po ng ating President CEO na si Dean Edgard Cabangon. Maraming salamat po at ito po ang pang-Wednesday na edisyon ng Usapang Pangkapayapaan at Usapang Pangkaunlaran.
Happy birthday.